Welcome back mga kalakdan. Ngayong araw mo to, pakita natin yung mga manok na pinungasan natin. Kasi wala tayong ibang mga content ngayon, kaya pakita na lang yung manok ko na pinungasan ko kahapon. Ayan yung isa, tinanggal natin yung palong kasi natatakpan na yung mata niya. Ayan. Tapos ito yung isa. Ayan. Ganyan lang kami magtanggal ng palong kasi pag ginandahan po yung gupit niya is hindi agad makakahanap ng kapares niya. Kaya ganyan lang yan. Tapos ito yung isa. Yan, makikita nyo na medyo maraming dahon. Kakawalis ko lang kahapon. Pero medyo marami na namang dahon kasi maraming puno yan. Paligid natin. Yan. Maraming puno kaya di natin maiwasan na magkaroon ng maraming dahon. Ito yung pang apat na pinungasan natin. Yan. Pag naka street comb siya, eh, ginaganyan lang namin yung style sa pagpungas ng palong niya. Tapos sa baba, kunting tanggal lang. Yan. Ayan. Yung mga alaga natin, mababait. Ayan. Yan o, bait ng mga alaga natin. Hindi tayo mahirapang hawakan sila kasi hindi sila nangangagat. At yun po yung manok natin na pinungasan kahapon. Hindi ko na pinakita yung pagpungas kasi bawal dito sa YouTube na magpakita ng mga ganong pangyayari sa mga alaga natin. Kaya hindi ko na pinakita. Ngayon ko lang pinakita sa inyo kasi Tapos na silang pungasan at wala tayong ibang makontent, kaya yun lang yung pinakita natin sa araw na to. At saka kung bago pa lang sa ating channel, ay huwag kalimutan mag-subscribe at saka click yung bell button para update ka sa ating mga bagong video ilalabas. Ikaw na di pa nakapag-subscribe, ay mag-subscribe ka na para malaman mo pamamaraan natin sa pagmamanok. Hanggang sa susunod, bye-bye!